Migo, miga, how's life? Cool? Tara, uban ta, manglaag ta karon sa Leaning Tower of Pisa. Ug nikuyog sa akoang tulo ka mananap, ay duha ra diay ni, tulo bitaw. Ug ato na ning sugdan ron. So karon kay nakagawas na mi karon sa barko kay udto nang dako og one hour pa ang travel padulong sa Tower of Pisa. Tagaan mig job order nga kutob hantod udto aron di na mi madayon og gawas. Pero bitaw magtagalog na lang ako para marami makasabot ba. Pero paalis na bitaw kami sa barko, galing kami sa La Spezia. And ngayon sumakay kami ng bus papunta ng Eskina. And pagdating sa Eskina, sumakay kami ng taxi papunta na naman sa train station. Ang pamasahe namin totally, uh, nagastos namin around twenty euro kasama na ang ref magnet. So paano nangyari naging twenty euro yon? Ganito kasi yon. Pag pupunta ka sa Tower of Pisa, sasakay ka ng train, ang one way papunta is almost eight dollars and pabalik is eight dollars. So sixteen siya. And namili kami ng ref magnet, so inabot lang kami ng twenty dollars almost. Ay, nakalimutan ko pala i-insert itong taxi na sinasakyan namin. So kaya apat kami, ang pamasahe is twenty euro din. So five five kami at saka bumili kami ng ref magnet and then almost twenty-five euro lang nagastos namin. And while papunta tayo sa terminal, galing dun sa cruise port terminal ng barko, almost, uh, twenty minutes ride papunta ng train station. And dito, ito yung makikita mong mga streets nila, apartments, mostly yan mga apartments, and yung mga sasakyan nila is dito lang nakaparking. I don't know why they park there. There's no, uh, parking space enough for them, char. And syempre, while nag-rides rides tayo, eh, enjoy po na natin ang view ng ano, La Spezia. So itong La Spezia pala is, uh, is isang lugar dito din sa Italia na kung saan, uh, sikat sila sa mga vibrant seafood-based cuisine. And dito din sa Italy is makikita mo rin na maganda ang kanilang architectural superstructure. And medyo layo-layo pa talaga tong biyahe natin. So magchika-chika muna tayo na mababa para hindi kayo maboring dyan, no? And as you can see, lahat ng, uh, mostly mga motorcycles nila is mga high C C and mostly scooters kasi parang sikat dito sa Italy ang mga scooters like N MAX, uh, Suzuki Burgman, meron pa silang mga Vespa at saka Italy made talaga yung mga Vespa. So dito na kami ngayon sa train station and bili muna kami ng ticket sa tindahan ni Uncle. So yung kita nyo yung picture is, uh, almost eight point four zero euro yung cost ng isang ticket one way. So dito, nagtanong kami sa guard and sabi niya sa amin is, uh, I know, I don't know, I don't know. Pero syempre bugo man yung guard eh. Siya ay guard, siya ay guard, siya ay nakabalo sa ano, siya ang nakakaalam sa lugar dito. Puro lang I don't know, I don't know.
Eh kung sagpain kaya kita wala to, baka may maayno-ayno ka na. And finally, nakasakay namin sa train. Eh, pakyut si Wonder Boy. Eh, sarap din laparuhin, wala to ba. And itong kasama ko, kanina pa sige huna-huna saan kami bababa kasi hindi niya rin alam. <laughs> Bahala kayo dyan, basta ako mag-chillax lang muna. May stress ako sa inyo. Balaan lang yan kung masaag tayo, hindi. Ah, lantawa, na-stress tuloy ang tunto. Ay, baw. Tsura sang na-stress, be. Be, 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 be. Baw, <laughs> linte. Kidya. <laughs> And thirty minutes na nakalipas, si Uncle Yancy naghuna-huna pa rin kung saan ba kami bababa. Pero joke lang, may internet bitaw siya, nag-G P S bitaw kami. So, apat kaming lumabas, dalawa ang Pilipino at dalawa ang mga Indonesian. So, kaya wala ba na akong magandang view na ipakita sa inyo na nagta-travel kami sa train. So, I skip the part kay puro lang mga hilamon tanan. So, dito na kami ngayon, nag-arrive kami sa Pisa Terminal. Pero dalawa kasi ang Pisa Terminal. So, yung pangalawang terminal ng Pisa, yung pinuntahan namin, which is malayo pala lalakarin papuntang Pisa. Aabutin siya ng thirty minutes walking. Samantala, yung pinakaunang Pisa Terminal na babaan sana namin is only ten minutes walking. So, napakalayo. Instead of, uh, riding a bus nor a taxi papunta sa Pisa, nag-decide na lang kami na maglakad. Kasi baka masaag na naman kami. Eh, mga driver dito hindi marunong masyado magsalita ng English. So maubos na yung oras namin kasi for from La Spezia, alas dose, almost alauna na kami nakaalis. Then dumating kami dito sa Pisa is two o'clock in the afternoon. So lalakad pa kami. Buti ng thirty minutes, mga two thirty, picture saglit, uwi na naman. Kasi ang crew on board namin sa barko is seven thirty. Pero hindi namin alam ang train kung ano oras sila hihinto o mag-stop operation. So baka hindi kami makauwi ng La Spezia na citizen jud ta diri sa Italia. And nakalabas na kami sa terminal, so finalo na lang namin yung G P S kung saan papunta. And ito yung mga views nila while naglalakad. Eh, wala-wala tayo, mikos-mikos yan, insan. Pero nindot man sa dito magbaktas-baktas kay at least ma-explore natin ang street ng Italy and then kung anong meron dito sa Pisa banda, kung ano magagandang mga tanawin nila, mga views, et cetera. Kasi, ah, dagdag na rin sa adventure natin.
Sana all.
So patuloy tayo sa paglalakad and then may nadaanan tayong plaza which is magaganda yung views nila and nakikita naman natin na yung statue nila at saka may nakaukit na Ba yan? Sino ba yung King King na yan? Basta King King na yan eh. And same lang din sa Roma, marami din mga turista dito na nagbabakasyon or nag, ano, mostly galing din ng iba sa barko. So minsan may nagtatanong sa amin saan yung papunta ng Tower of Pisa. Tinuturo lang namin doon, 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 basta straight, ganito, ganyan, pero hindi ko namin alam good. And F Y I pala dito sa Italy, uh, anywhere sila naninigarilyo kahit saan. So yung mga filter ng sigarilyo nila is sa mga daan, sa kahit saan na nila tinatapon-tapon. So habang naglalakad ka, makikita mo yung mga filter ng sigarilyo nila. And para sa akin, malinis pa rin tong ano, Pisa banda kaysa dun sa Napoli, kasi dun sa Napoli very crowded and kahit saan may mga restaurant, so mga tao dun kahit saan naninigarilyo, tapon dito, tapon doon. So dito ka tayo ngayon, tatawid tayo nga sa tulay nila, Ilog Pasig siguro ni. Ang kinagandahan na dito kasi yung mga bahay nila is organized, but the cost of living here is not good kasi kailangan doble yung katawan mo. Mahal din yung expenses nila, so kailangan may stable job ka dito na with competitive salary kasi marami ding mga kababayan natin, mga Pilipino dito is undocumented and then di sila makapagtrabaho ng magaganda, so nahulog sila sa mga restaurant lang. Yung iba nagtatrabaho dun sa mga kapwa natin Pilipino, linis ng bahay, linis ng kahit ano, or utos-utosan nila, at least man lang mayroon silang pera. And dito na part is malapit-lapit na talaga tayo sa Tower of Pisa. And then kailangan pa natin mga ten minutes of walking na lang siguro para makaabot na tayo doon. And ito yung kulay ng dagat nila, tu-, ay, tubig dagat siguro niya o tubig ano, tabang. And ang kinagandahan lang din dito is hindi masyado traffic unlike sa Rome or doon din sa Napoli kasi medyo traffic doon kasi marami ng community sila at saka marami na rin mga ano, sasakyan. And dito pansin nyo dito sa Italy, kahit sa, sa gilid lang ng daan nila pinaparking. Mostly kasi ng bahay dito is apartment type sila. Kaya wala silang parking space siguro. Kung meron man is may bayad din ata. And then ito na. Lingaw kayong kanahan, no? Ah. So dito na tayo, doon na talaga tayo sa Kamaturan. So dito while naglalakad kami is may nadaanan kaming, ah, parang museum nila for anatomies. Say, I don't know ano ba yung anatomy na yan, basta para sa mga medical students siguro alam nila yan. Ang um, pangalan pala nito is, uh, Museo di Anatomia. Then while walking, kitang-kita na namin yung pinakatuktok ng Tower of Pisa. And dito, kita nyo, dito sa kanan, makikita nyo meron siyang flower, parang flower garden yan. Flower garden yan.
And finally, kitang-kita na talaga namin ang tuktok ng Tower of Pisa. So dito pa lang makikita mo is marami, napakarami ng mga turistang napunta. And then meron silang mga cafeteria, restaurant, or anything dito sa gilid-gilid. May mga benta ding souvenirs at saka may mga talented din ng mga tao na yung nag-offer ng kanilang mga freelance skills like painting, everything. So gustong-gusto ng mga turista talaga na mga ganyan kasi para sa kanila is, uh, well appreciated talaga nila yung mga ganyang bagay. And pansin ko lang kahit twenty twenty-three na meron pa rin mga benta sa gilid-gilid na mga postcard. So sa akong pagkabalo, uh, itong postcard na ito kasi mga nineteen forgotten pa yan nila na pauso yung mga hindi pa uso yung mga cellphone na yan. So yan pala guys, yung sa harapan natin is kita nyo, simbahan yan. And then ito, ginawa talagang ano to, itong La Spezia, ah La Spezia, itong Tower of Pisa na bell tower niya. Kaso biglang na-unstable yung kanyang foundation kasi inumpisahan construct nito is, uh, twelfth century pa. So tingnan nyo mga amigo kung gaano kaganda ang Pisa Tower. Dito siya straight siya tingnan, pero pag dito ka sa banda sa may mga barikada is makikita mo is medyo slanting siya. So ganito karami ang mga turista. So everyday, imagine that everyday may napunta mga turista dito da, para lang magpa-picture kasi ito ang pinaka most iconic na tower dito sa Italy, kaya siya pinupuntahan. And then itong construction na to, uh, umabot siya ng one hundred ninety-nine years to complete. And syempre hindi tayo papahuli, pa-picture-picture muna tayo kagaya nito. Daghan kay shot sa mga aktor pero kapila na gitiping, oy taya lagi kapoy kayo dala sa gigliad saka para lang makapapicture agawan og mga kuan kanang mga views gud. Sige oh. Eh tanawa mo hirit pa yung waki ayusa oy. Tingnan nyo gaano talaga kaganda ang Leaning Tower of Pisa. Tsaka facts din nito is uh, ang height niya is almost fifty-six meters. Kung i-convert siya is one hundred eighty-three feet tall. Ang original purpose niya talaga nito is a uh, freestanding bell tower siya ng cathedral, also known as a Duomo. Duomo ang tawag nitong cathedral na to, uh, which is made of uh, white and gray marble sila.
Siyempre, dili ko na mawala-wala nga magsinti-sinti ta kay nabigani man tayo sa ganda ng Tower of Pisa nito, pero marami palang mga istorbo eh. Sus. Paigad sa mo ante, kolwe. Eh, moment pag ganita dire. Tayo eh. Pero bitaw ma-amaze jud ka sa iyang view kay ngano man unsa ka detalyado ni sila, grabe sa panahon nga dili pa uso ang mga high-tech na mga gamit, pero nabuhat nila ang mga building nga ingani nga most detailed ug kanang grabe ang pagka-sculpture nila sa ilang ano. Mao nang sikat ang mga Romans sa mga architecture sa unang panahon. Ambot kitabangan mo siguro sila mga alien eh. And ngayon, lakad-lakad muna tayo kasi lalapitan natin tong Duomo na building, tsaka pupuntahan natin na mas malapitan ang Tower of Pisa para mas makita natin yung ano niya, how beautiful it is. Tingnan nyo guys, gano'n na kaganda ito. Uh, pwede ka palang pumasok dito sa loob, may free viewing siya sa tuktok. Pero ah, di pala siya free viewing, siguro may donations or something. Pero kailangan mo munang pumila, so wala na kaming oras na pumila kasi baka maiwanan kami ng train. Uh, natagalan nga yung mga ano namin, picture-picture namin dito sa ano. And ito ngayon, lapitan natin na mas malapitan na. Tingnan nyo yung ano nila, ang designs nila, tsaka yung mga statue nila na mga kinakarve lang gamit ang ano, unsa nang pang-carve sa bato, basta mao na na. So yan, siguro og sa Pilipinas pa siguro ito, baka may marami na mga nagtitinda ng mga ice, mani, hopya, uh, ano pa ba, whatever. Tik lang, masige bash ko ninyo. <laughs> Ug basta tanawa na lang sa ninyo unsa ni kanindot. Kani si Uncle oy, harang-harang man dire oy. Guba atong view ani. Cool, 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 paigad anay cool. Igad cool, bisan tampuyungan ka cool. Baka makita mo yung hinahanap mo kanakin ba. And back to emote na naman tayo mga pre. So kanta na lang ko. Inahuman naman tayo ng mga mapapicture. Pauwi na tayo ngayon. So kailangan namin mag-ride sa train, pero hindi na kami doon pupunta sa train station na binabaan namin. Dito na kami sa bago, yung pinaka last station ng Pisa. And before kami alis is bibili kami muna ng mga ref magnet dito sa tindahan ni Mekos Mekos.
And yes, mura lang ang mga paninda ni Insan. Mekos-mekos na insan, magkano? Piso lang yan, insan. All is well, all is well. So yung mga ref magnet na maliliit is one dollar lang yan. two dollars talaga siya supposed to be, pero pag, uh, bibilihin mo limang piraso, bibigyan niya na lang ng five dollars. Meron din sila mga malalaki, mga pang iconic tower, pero nasa fifteen to forty euro na yan sila lahat-lahat. Meron sila mga plato, et cetera, mugs, pampasalubong. And bumili pala ako ng worth fifteen. Tatlo kaming bumili ng ref magnet pampasalubong mga insan. So eto na, while naglalakad tayo is eh, tingnan natin ang mga last and nice view, mga huling sandali ng Leaning Tower of Pisa. At least na-enjoy natin at, uh, once in a lifetime experience lang din na makapunta tayo dito sa Tower of Pisa. So be thankful tayo kay Lord kasi pinaranas niya na ganito, kapunta tayo, nakagala. And while naglalakad tayo, nakikita yung mga turista mostly. Marami din silang mga Chinese people na nandito, uh, Europeans, Americans, and meron din tayo makikita mga kabayan natin na nagagala-gala dito. Yung ibang mga turista dito is, uh, enjoy na enjoy sa kanilang mga moments, oh, like that. Kahit saan dito na mga labasan nila dito sa Leaning Tower of Pisa, makikita mo meron talaga silang mga bentang mga souvenir shops. Pero dito yung pinasukan namin na street is parang wala masyadong tao na labas-pasok doon. So dito ngayon, dito yung exit na kung saan dito lang yung malapit yung train station na pauwi ng La Spezia is, uh, napakarami talaga sila mga tinda. So don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. So yan, before we go, fast forward ko na para mabilis kasi wala na akong masalita guys. Basta tanawin nyo na lang, tulukin nyo na lang, makikita nyo kung gaano kaganda ang viewers. Yung iba pala dito nakikita nyo is, uh, grupo sila kasi parang nag-a-avail sila ng tour na meron sila silang tour guide. So ako karon lami kayo ang ingisi sa Chuy kay siyempre kadto man diya ang Chuy. And ito na ngayon yung exit nila mga amigo. Yan, yan yung mga paninda nila, mga souvenir. So ito tabi-tabi talaga mga souvenir shops dito and pamurahan na lang talaga ng mga bilihin. Meron din sila mga bags, uh, t-shirts na Pisa at saka Italy. Ang uban, uban pod pasukat lang, picture picture, tapos oh, balik. <laughs> And baktas-baktas na ta padalong sa train station, and syempre gamitan din natin ang G P S, baka na naman tayo mawala ulit. So dito ngayon, galing dito sa Pisa, uh, sa tower is uh, naglakad lang kami ng almost ten minutes papunta na sa train station. And pag dito na, pagdating namin sa train station, mukha na mga masasa, eh, thumbs up, thumbs up. <laughs> Until again, until sa uulitin. Ipay kay na naka-orange si Smurf kay first time niya sa barko, ah, first time niya sa cruise ship, and then first time po niya dire na makalaag jud sa Europe, iyang pangarap na jud kayo. So nakakuha mig ticket karon almost uh, eight dollars gyapon, same same pabalik. And then finally nakasakay na kami ng train and pahinga muna ng almost fifty to one hour kay para na na po energy pagbaktas na po pabalik sa barko. Yay! After one hour, so ito na, pababa na kami ng La Spezia. And dito sa La Spezia na terminal, nag-decide na lang kami maglakad na lang kami papuntang barko kasi sayang pa yung pamasahe namin. Kasi alam naman namin na maraming mga crew dito na, na ano, na baba. So kilala naman namin yung mga crew dito sa barko and kita namin, sinusundan na namin kung saan sila pupunta. So ito ngayon, karating kami sa downtown La Spezia. May mga iba't iba silang mga bilihin like, uh, mga shoes, damit, shades, and hindi ko kilala yung mga brands nila. Basta everything, tanaw-tanaw na lang tayo. Mostly Italian brand. Meron din silang mga wine store kasi sikat din sila sa mga wine at saka yung mga leather jackets. Kasi dito nagbebentahan na rin ng mga winter clothes gawa ng ang winter is papalapit na. Kaya umpisa na yung lamig dito sa ano sa Italy. At yan mga amigo, may nadaanan kaming isang uh, store for mga puro lang damit, tsaka special price sila, special discount, pero same same pa rin kasi mahal naman talaga dito sa Europe. Natuwa lang talaga kami sa paglalakad namin dito sa downtown nila kasi nakailang biyahe na kami dito sa La Spezia, pero ngayon na namin nakita na meron palang mga bilihan na ganito na store at saka marami din mga taong napasyal dito, uh, kasi mostly is uh, ginagawa lang namin is pupunta kami ng Basco, yung tindahan nila na parang grocery store, tsaka tambay sa park saglit, tsaka wifi sa terminal.
And yes, malapit na tayo makalabas dito sa downtown area nila. So pag in-straight natin yan at saka pagliko doon sa right side is makikita natin yung park na kung saan tanaw mo na yung barko na Royal Caribbean. Tsaka yung park na yun is maganda din tambayan kasi bay view siya, parang Roxas Boulevard siya na ganun. Pero syempre malinis yung ano nila, dagat nila dito. Tsaka marami din nagfi-fishing, tsaka nagja-jogging sa gilid-gilid, ganyan. So ito na yung ano nila, ito na yung street nila na papuntang barko. Yung binidyohan ko na yan na puno is uh, ano yan, dahil lang commercial break sa ta. Eh, <laughs> yung puno pala yan is oak tree. Oak tree ba yan? Yan yung puno na yung ginamit sa The Hobbit. Yung nilagyan nila ng apoy. And then ito na, yan yung mga parkingan ng mga small boats nila, yates, small yates nila, basta ganyan. Oh, edit daw sila.
Sana all.
And F Y I lang pala dito is uh, liberated din sila, so kaya pwede ang P D A sa kanila. Pero kung sa atin pa yan, pa na ganyan, ya, unsa ba na sila yung uyab, kuan kayo ka ng sa mga marites. And yun na nga, malapit na tayo sa kamatuoran. And then pabalik na tayo sa barko, and luckily salamat kasi nakaabot tayo ng safe at saka hindi tayo naiwan ng barko. <laughs> Iniiwasan din kasi namin na umuwi ng yung sagaran sa oras kasi marami na mga guests at saka mataas na yung mga pila. And then ito na, papasok namin sa barko. And bago tayo mag-ending, kain na tayo ng oyster ba ni? Basta oyster na siya. Lami kayo. Tanawa, paunsa na siya. Oh, dami mushroom. Then ulam namin is afritada, may sausawan, and yan. Buksan natin ang oyster. Bang! Lami kayo.